Ay, hello mga guys, mga idol. So gala-gala tayo dito sa isdaan, sa may mga tuyo at mga daing. Ngayon, dito tayo pumupokus sa mga tuyo. Ayan mga guys, no? Iba talaga ang dating pag hindi ka sikat na vlogger kasi akala mo eh nagbibideo-video ka lang, parang katuwaan lang sa tingin nila. Bali wala lang sa kanila. Eh, may nagsasabi pa nga na vlogger nag-vlog. Ayan, no? Akala siguro nila nagpa-practice pa lang tayo, hindi nila alam na katagal-tagalan na natin talaga, no? Kaya nilingon ko yung isa kasi nagasigaw pa na nag-vlog, nag-video-video daw tayo. Kaya nga eh mukhang inosente sila sa ginagawa natin. Kaya habang lumalakad tayo mga guys, no? Pumupunta tayo dito sa ano, banda may mga damitan. Ayan. Ayan to. Ayan, parang akala mo ano sila, parang natutuwa sila o parang minamaliit ka sa tingin nila habang nagbibideo-video ka, no? Parang inosente sila na parang ano, akala siguro nila kung ano lang yung ginabidyo-video natin, no? Hindi nila alam na nagakontent na tayo. At napasok na natin dito mga guys yung mga paninda dito na mga damitan. Umalis na tayo doon sa may mga tuyo sa isdaan. Dito na naman tayo, no? So hanggang dito na lang siguro mga idol ang ating pagbibideo.